Po, <clears throat> ayan na po. Mm-hmm. At ang ating babalutin na po natin. Labing tatlong uh, balot ng ating uh, embutido at uh, pakukuluan na po natin ito.
Ako po'y karaniwang tao lamang. Kayod kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Woo! Di ko kabisado yang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Hoy! Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak isang mundo.
Okay po, magandang magandang araw po sa ating uh, lahat at narito naman po tayo sa ating uh, munting kusina. Uh, ang uh, gagawin po natin ngayon ay uh, mag uh, gagawa po tayo ng uh, embutido at narito na nga po ang ating mga sangkap. Narito po ang ating uh, ground pork na giniling at uh, mayroon din po tayong uh, sweet pickle relish. Mayroon din tayong cheddar cheese. Yan po. At may konting kalamansi. Mayroon tayong apat na itlog para sa ating pagbind, pambind. At mayroon din tayong uh, pinag-crush na uh, red bell pepper. Yan po. At uh, mayroon din po tayong uh, sibuyas. At ang ating uh, carrots. At ang ating uh, liquid seasoning po. Liquid seasoning. Okay. Meron din po tayong uh, oyster sauce. Meron tayong uh, all-purpose cream.
Uh, all-purpose flour po pala, all-purpose flour at ang ating uh, uh, breadcrumbs. Ito po, uh, paghahalo-haloin na po natin ang ating uh, ingredient. Okay po, ilalagay na natin ang ating uh, pickle, sweet pickle relish. Yan po ang ating cheese, ang ating uh, bell pepper, ang ating uh, onion, ang ating uh, carrots, carrots at uh, ilalagay na rin po natin ang ating uh, itlog. Yan po, apat na itlog po. Yan po ang ating uh, embutido. Yan po ang ating apat na itlog. Yan po, imimix na po natin yan. Okay po, at uh, magbabalot na tayo ng ating embutido. Ito po ang ating takalan. <clears throat> Tatakalin po natin dito ang ating embutido. Po, <clears throat> ayan na po.
At ang ating babalutin na po natin. Ito din po natin dito. Hmm, parang candy. Parang candy lang po. At uh, dito naman po. Sa taas. <clears throat> Ganon din. Parang candy rin po. Ayan po. Narito na po ang ating embutido. Ang bango. Sarap po. Ayan, ginagawa.
Ipupus po natin dito yung ano, yung niyog sa taas para madasig. Ayan na po. Hmm. At ito na nga po pala ang ating uh, nabalot na embutido. Gagawa po pala tayo ng uh, labing tatlong uh, balot ng ating uh, embutido at uh, pakukuluan na po natin ito dito. At ito na po, ilalagay na po natin ang ating uh, embutido. Embutido, embutido. Ito po ang ating uh, labing tatlong uh, pirasong embutido.
Okay po, ito na po at uh, pagkukulaan na natin ng uh, tubig. Pagkukulaan na po natin hanggang sa maluto po ang ating uh, embutido. Ayan po. <clears throat> At tatakpan natin ito. Okay, at narito na po ang ating uh, embutin, embutido. Ayan po. Uh, kalahating oras na po siya. Kalahating oras. At gawin natin mga isang oras pa para siguradong uh, lutong-luto. Okay po, uh, tatakpan na natin ang ating uh, embutido. Yan po ang ating uh, takip ng ating uh, talyasi. Ginawan ko po ng paraan pang uh, matakpan uh, yung bilog na tiles na malaki. Yun po ang itinakip ko. Ayan po. Hintay po, po, po tayo ng mga mahigit kalahating oras pa. Okay, narito na po siya. Uh, luto na po ang ating uh, embutido. Ayan po. Embutido. At narito po ang patikim. Patikim ng embutido. Ayan po. Tikman po natin ang embutido. Okay na okay. Sarap ang lasa. Sarap.